So good morning mga kapigmate. So ngayon, tapos natin matimbangin yung mga baboy natin. So 18 to 20 kilo. So 18 kilo, yung pinakamalit na yun yung tinimbang ko nung 18 kilo. Tapos ang ano na nito, tingin ko the rest na yun nasa 20 or 19 kilo. So pinakamalit natin ay 18 kilo sa 56 days since birth na. Yan, ito sila. So ngayon, na-stress na rin naman sila. Pupurgahin ko. Pupurgahin ko na sila ngayon. So, <laughs> tayo ditong dalawang pamurga na pinagpipilian. Meron tayo ditong injectable, meron tayong powder. So, yung powder natin at ito yung injectable natin. So, ito injectable na to mga kapigmate, kailangan to i-inject sa balat ng baboy. So, dahil kita nyo naman yung mga baboy na yan, tinitimbang pa lang natin ay hirap na hirap na tayo. Sobrang hirap nila buhatin. So, papaano na lang kung i-inject natin ito? Wala tayong katulong. So, nag-iisa lang tayo. So, tapos, <laughs> panigurado dyan, sasabihin mas maganda to. Talaga maganda yung injectable mga kapigmate na pamurga kaysa sa powder. Kasi sa gantong powder, minsan, hindi balance yung nakukonsumo ng baboy sa gantong pamurga. Pero sa lahat naman ng ginagamit ko dito mga kapigmate, kahit maganda siya, nakadepende pa rin sa sitwasyon. So nakadepende pa rin kung saan yung maaluan para sa akin, doon po ako. So kung may katulong tayo dito, natin dito sa mga alaga natin ay injectable. So yan. So sakto naman ngayon na 30 minutes na lang kakain na sila. Pinaka the best na naisip ko mga kapigmate na paraan. <laughs> Para hindi tayo mahirapan. Ito na lang. Yan. Ivermectin or Agmectin. 0.3%. Yan. Yan. So ito yung ating gagamitin na pampurga. So sa kung ano pala, tip lang sa inyo mga kapigmate, bago kayo magpurga ng alaga nyo, ugaliin po natin magbasa ng description o ng instruction sa likod. Yung dosage po, yung dami ng dapat ikonsumo ng alaga natin. So mayroon tayo ditong 10 heads. Tinimbang natin kanina. 18 to 20 kilos. So pinakamalit natin 18 kilos, 20 kilos, ganyan. 20 kilos yung pinakamalaki. So nakalagay dito. Yan, tutok natin. Yan. 1 sachet. Pag ang timbang ng baboy 31 to 60 kilo, isang sachet sa isang baboy.
Pero, pag ang timbang naman ng baboy ay 16 to 30 kilo, sa isang ganto, sa isang pirasong ganto na 2 gram na Agmectin ay isang piraso, 2 heads na ng baboy natin o dalawang piraso na nito ang mapupurga natin nito. So may 10 tayo dyan. Ang kailangan natin ay 5 piraso kasi kada isang sachet, dalawang ulo ang pwede natin pagbigyan. So ayan, meron tayo dito. Ito yung 1, 2, 3, 4, 5. So yan. Yan po yung ginagamit kong pampurga. Pero kung mga big pa sila mga kapigmate, itong gagamitin ko para balance yung ano nila, yung purga nila. Sa ganto, sa powder naman, kung sino yung mas malakas kumain, siya yung napupurga ng ayos. <laughs> So ito naman ha, tandaan nyo mga kapigmate ha, ito pala yung pangatlo, hindi ko pa nabasa yung isang ano. Kung sa mga piglet naman mga kapigmate, 10 to 16 kilo, tatlong piglet. Kunwari ito, bagong walay mga kapigmate, nasa 10 kilo pataas, magbibigay tayo sa 10 ng isa't kalahating ganto. So yun lang mga kapigmate. Ngayon, papakita ko sa inyo kung ano, kung paano tayo magpurga. So, ito mga yung pagpupurga natin ng powder, ginagawa to kalimitan ng mga baguhan. Yung mga hindi marunong mag-inject. So hindi lang naman mga baguhan mga kapigmate ang gumagawa nito. Kahit matagal ka na mag-alaga ng baboy, kung saan ka na aalwanan o nadadalian o yung hindi ka walang hassle sa gagawin mo, doon ka. So ako, dahil kung injectable ang gagawin ko, hassle. Sobrang nakakapagod, sobrang baka maputulan pa tayo ng karayom. So yun ang iniiwasan ko. Kaya dito tayo. So ganito lang mga kapigmate. Pag ano nga pala, so dry feeding tayo dito sa mga alaga natin. Yan. So dry feeding tayo. Ngayon, 'di ba sinabi ko sa inyo, itong mga alaga natin to, dry or wet, pwede sila. So hindi sila nawawala ng gana kumain. Kahit mag-dry tayo, kahit mag-wet tayo. So sanay sila sa dry. So ngayon, magwe-wet feeding tayo. So ang dami pala nila ng kain ngayon mga kapigmate. Kung nung nakaraan na may nagtanong sa atin kung gaano karami ang pakain ko doon sa piglet natin o sa mga bagong walay natin ng 3 days ago lang yung mga kapigmate ha, 1.5 kilo per meal nila. So ngayon, ang kain na nila mga kapigmate, hindi 1.5 ha, 1.7 kada kain. So nagpapakain ako sa mga alaga natin every 3 hours. Kada 3 oras mga kapigmate. So ngayon, ito yung ating ano. So grower mga kapigmate. Isang tabo nito, 1 kilo.
Isang tabo, isang kilo. Yan. Tapos, tansyahin na lang natin na nasa 700 gram. Yan. Yan, tansyahin na lang natin nasa 700 gram. So, yan, okay na yan. Mga 700 gram or konti pa. Yan. Okay. 700 gram. Ngayon naman, ang gagawin natin ay imimix muna natin tong powder dito sa feeds bago lagyan natin ng tubig. Okay, so ito. Mimix na natin to lahat mga kapigmate. So pag ito yung pinapakain natin sa alaga natin, yan, <laughs> wait lang ah. Hindi naman sila nawawalan ng gana mga kapigmate, yung mga piglet. Hindi kagaya ng latigo. Yan. So buksan lang natin sila, alalatin natin. Tapos, imimix na natin. Mix muna natin bago natin lagyan ng tubig. Dalawa na lang. Mga gutom na yung alaga natin. Ito, mga 3 minutes ko pa bago ibigay ito mga kapigmate. Kasi kailangan matunaw muna. So dahil ang bigay natin na ano, mix natin, 1.7 kilo na feeds ay masyado na madami. So dodoblihin lang natin yon. So ang gagawin natin ngayon, kulang-kulang kulang-kulang apat na tabo ang ilalagay natin. Yan, isa, dalawa, tatlo, tapos kulang-kulang apat na tabo. So yan. Tapos mix na lang natin para matunaw ng mabuti yung ano, yung pampurga natin. So yan. Ay, dapat pala binawasan ko ng tubig. Pero okay lang yan. Hintayin na lang natin na maano talaga, humilab yung feeds para mawala yung tubig. Ayan. Ayan natin. So ayan na. Malinaw tayo. Dagdagan natin ng konti. Yung mga alaga natin mga kapigmate ay hindi na sila mapaghintay. So ayan. Oh, tatalo na. Oh. Tatalo na sila. Ayan. So mga kapigmate, bibigay na natin. So lusaw na yung feeds natin na mix. So ayan. Lusaw na lusaw na, ibibigay na lang natin dito sa mga alaga natin. Ayan. So, mga hindi na sila mapakali.
Tapos ito, mas dadami pa yung tubig ng feeds nila kasi ito, hugasan natin, tapos yung pinaghugasan, iano natin sa kanila, ibubuhos pa rin. So ayan, may tubig-tubig pa yung inano natin kasi sayang ang feeds, saka natin ibubuhos din dito. So yung pagpupurga ngayon mga kapigmate, sa paggamit ng powder, yun ang pinakamabilis na paraan. Walang hassle, hindi tayo mahirapan pag nagpurga tayo ng biik. Kaya lang mga kapigmate, sa tagal ko na rin nagbablog, sa mga marami, marami na rin nagtatanong sa atin about sa pagpupurga nila. Kalimitan mali na ginagawa ng mga nagpupurga, lalo ng mga baguhan, hindi sila nagbabasa ng dosage ng powder na ginagamit nila. So yung isa ganitong pampurga mga kapigmate, hindi to hindi nawawala ng gana kumain dito yung piglet. Ganado sila kasi parang iba yung ano nito, parang para sa kanila masarap yung lasa nito. Kesa sa Latigo 1000 na talagang kahit tayo, pagbukas pa lang natin ng sachet, malanghap natin yung amoy, hindi na natin kaya. <laughs> Na ano na ako doon. Pero ano yun, yun lagi ang ginagamit ko mga pigmate sa inahin natin. So ayan. Patapos na sila kumain. Oh, Tapos na sila. Ayan sila mga kapigmate. Pinakamaliit natin ay 18 kilo. So hindi na masama pero <laughs> maliit. Maliit talaga. Mas maganda mga kapigmate pag ano, pag marami kayong, ay pag yung ilan lang alaga nyo, kasi yung pinaka naranasan ko dito, umabot ng 44 kilo yung alaga ko, isa lang yung alaga ko, isang piraso lang. Hindi pa nakaubos ng isang sakong feeds. Ay. Ano lang yon, bale isang buwan at kalahati. Yan. Yun yung pinakamalaki ko na ano. So, para sa mga to, kasi yung mama ng mga to, yun din yung mama nun. Nung inalagaan ko yun, umabot ng 44 kilos. Isang buwan at kalahati, after walay ha, after walay, hindi since birth, after walay yon. Yan. Kung sa since birth, 2 buwan at kalahati, 45 to 50 kilo. So, yun.
Ito na 6 days old. So ayan mga kapigmate, oh. Oh, ubos na ubos nila. So yan ang nakita natin na pinakamadaling paraan sa pagpurga ng piglet sa sitwasyon natin. Sa mga baguhan, so ganito rin. Ganito yung pinakamabilis na paraan para sa inyo para hindi kayo mahirapan sa pagpurga ng alaga nyo. Ano? So, ubos na. Makita nyo, mag-dry or wet feeding tayo, ubos pa rin nila yung pagkain nila. So yun mga kapigmate, good morning, good morning sa inyong lahat.